Magandang araw sa ating mga kapatid. Kumusta na po kayo? Ako po si Ben Salvidia. Pagpaumanhin niyo, meron akong takip sa aking bibig. Ngunit gusto ko ipahiwatig sa atin o ipahayag ay galing po sa Aklat ng Mateo sa chapter sixteen verses thirteen to twenty. Ito po yung kwento na kung saan dumating na sila Jesus at ang kanyang mga alagad sa Cesarea Philippi. At doon nga po, natanong ni Jesus, sino daw ba ako? Sabi ng mga tao. Ang sagot ng mga apostole o alagad ay, ikaw daw ay si Juan Bautista, o ikaw ay isa si Elias. At sabi naman ng iba ay ikaw ay si Jeremias, na, o isa sa mga propeta. Kayo, sabi ni Jesus, sino ako para sa inyo? Sumagot si Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. So, nagulat si Jesus at sinabi niya, napaka, mapalad ka, sapagkat ikaw si Simon, anak ni Jonas, inihayag ito, hindi ito inihayag sa iyo ng, ng ibang tao, kung hindi ito inihayag sa iyo ng Amang nasa langit. At dahil dito, sinasabi ko sa iyo, ikaw ay si Pedro, at itatayo ko sa batong ito ang aking iglesia. At anumang mga gawain ng diablo ay hindi makapananaig dito. At kahit anong kapangyarihan, kahit kamatayan, ay hindi makapapanaig dito, sabi ni Jesus, no? At ibibigay ko sa iyo ang mga susi sa langit. At anumang ipagbawal mo sa lupa, ay ipagbabawal din sa langit. At anumang hindi mo pahintulutan dito sa lupa, hindi rin pahintulutan sa langit. At mahigpit niyang tinagubilinan ang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya ang Kristo. Ano pong ibig ipahiwatig sa atin ng mabuting balita na ito? Pinaalala lang ng Panginoon, una, sino siya sa atin, para sa atin? Siya ba ay Diyos mo at tagapagligtas? O siya ba ay isa lamang ordinaryong tao? O sa tingin mo ba siya lamang ay isa sa mga propeta? Mga kapatid, itanong natin sa ating mga sarili, sino si Kristo sa ating buhay? Ano ba ang kanyang kayang gawin sa atin? Kung hindi mo naman lubos na kilala pa si Kristo sa pangalan lamang, magbigay ka ng panahon, kapatid, na hanapin, bigyan ng pag- pag-aaral, kilalanin si Jesus.
kung tunay nga siyang Diyos. Bagamat nabasa o narinig natin na marami siyang ginawang mga kababalaghan o mga milagro noong panahong naririto siya. Nariyan may mga bulag na nakakita, mga lumpo at pilay na nakalakad na maayos. Yung babaeng uh, labindalawang taon ng dinudugo ay gumaling sa paghawak lamang ng laylayan ng kanyang damit at patay ay nabuhay, no? Ganito ka kapangyarihan si Kristo. Eh, ano ngayon yan sa ating panahon ngayon? Paano natin tatanggapin? Paano natin aaminin na may kakayahan pa itong Kristong ito sa, pa, sa panahon natin ngayon na mataas na ang teknolohiya? May silbi pa ba siya? O wala? Marami pong tao kasi ay nagbabaliwala na sa ating Panginoon. Ang pinahahalaga ng tao ngayon ay hanap buhay, dagdag na hanap buhay, overtime, at mga iba't ibang mga pinagkakalibangan. Wala nang gaanong panahon para kilalanin pa si Kristo. Sana po mga kapatid, pag-isipan natin, bigyan natin ng pagkakataon na makilala siya sapagkat ang lahat ng mga bagay na hihawak na natin ngayon at gusto pa nating maging atin, mababaliwala lang po yan. Sapagkat si Kristo ang daan, si Kristo ang katotohanan, si Kristo ang buhay. Kaya po lahat ng ating pinagsisikapan, pinagpapaguran, gumamit pa tayo ng iba't ibang mga paraan upang makuha, makuha ito, ay mawawala ng saysay. Tulungan po natin ang ating sarili na dala-dala natin at angkin-angkin natin ang pagka-Diyos ni Kristo sa ating buhay. Sa ating pong mga panahon na kung saan nangangailangan tayo ng tulong ng Panginoon, wala po nagagawa yung salapi, wala po nagagawa yung material. Sapagkat kay Kristo natin matatagpuan yung katotohanan at ang solusyon. At napakainam din, no, na sinabihan si Pedro ang anumang ipagbawal mo rito sa lupa, ipagbabawal din sa langit. Anumang pahintulutan mo rito sa lupa, pahihintulutan sa langit. Ano po ba yung mga bagay na iyon? Ang pagpapatawad ba ay ipagbabawal? Hindi po. Pahihintulutan mo yan na magpatawaran kayong dalawa kung sino man nakaaway mo, nakagalit mo. Pahihintulutan yan sa langit. Yung ba pagtulong sa kapwa na may uh, bigat sa iyong puso, papahintulutan ba sa langit? Mukhang malabo yan. Dapat po maluwag sa ating puso yung ating pagtulong.
So, ang mga bagay na ginamit ko halimbawa mga kapatid ay isang pagkakataon para sa atin mag-isip paano at paano natin kikilalanin ang ating Panginoong Hesus. Sino siya sa ating buhay. Marami po ay, lalo na sa mga kabataan ngayon, wala nang oras sa ating Panginoon. Napakarami ng pinagkakaabalahan. Hindi na po nabibigyan ng pagkakataon na makilala. Kaya nga po nagkaroon ng tinatawag na virtual friends eh. Sa internet na lang sila magkaibigan. Pero hindi pa sila nagkikita. <laughs> Sa internet nagkaligawan. Sa internet din nagkaroon ng pandaraya na i-scam, no? Kasi po, wala na po yung gabay at pagkilala sa ating Panginoon. Kaya po ngayong araw na to, magbalik tanaw tayo sa ating buhay. Tignan natin, ito bang Kristong ito ay may mabuting magagawa sa aking buhay? Ito bang Kristong ito kayang baguhin ang aking pamumuhay? Ito bang Kristong ito pinagdadamot ba sa akin ang kanyang espiritu kaya walang nangyayari sa akin? Pag-isipan po natin at makikita natin ang kasagutan, ipakikita ito ng Panginoon. Maaring marinig natin sa ibang tao, maaring mabasa natin sa Bible, ngunit sasagot ang Panginoon sa ating katanungan para mapatotohanan lamang na siya nga ay anak ng Diyos na buhay. So, kung kayo po ay nabasbasan sa araw na ito, nawa po ay patuloy nating hanapin, kilalanin ang Kristong ito. Ano ang magagawa niya sa ating buhay? Ialay natin, isuko natin sa ating Panginoon. Ano man ang pinaka, pinagdadaanan mo, ano man kabigatan mayroon ka ngayon, suko mo yan at ikay bibigyan ng solusyon ng ating Panginoon. Sapagkat malinaw ang pinagbili niya kay Pedro. Kung ano mang ipagbawal mo sa lupa, ipagbabawal sa langit. Ano mang pahintulutan mo sa lupa, pahihintulutan sa langit. Tingin natin na sana pahintulutan ng Panginoon. Kung ikay may sakit, sana bigyan ka ng kagalingan. Hindi lang dito sa lupa, maging sa langit. Kung ikaw may mapangangailangan pananalapi, hingin mo sa iyong Panginoon. Ipakikita ng Panginoon na siya'y totoong Diyos na buhay, sumasagot sa ating panalangin. So kung kayo po ay nabasbasan ng mabuting balita na ito tungkol kay Kristo, kung sino siya sa ating buhay, kwento natin. Ibahagi natin to sa ating kapwa, sa ating mga mahal sa buhay. Huwag ka mag-alala. Huwag ka malungkot. May Kristong buhay. May Kristong gagawa para sa ating buhay. Maraming salamat po. Tumuli si Ben Salvidia. Mabuhay po kayo.